For today's video mga idol ay yan na nga, ay bibili na nga tayo ng intercom ngayon. Ay tayo ay bibili ngayon doon sa bilihan ng mga helmet. Ay doon tayo bibili ng intercom kung saan man yung shop na yan. Ah, ito yung helmet ko. Ah, Spider one, Spider Post yan, helmet ko. At dito natin ikakabit yung intercom para sa ating magandang connection sa ating rides. Yan. At ngayon pala mga idol ay tanghaling tapat, alas dose ng tanghali, grabe init. At tayo nasipagan ay bumili sa oras na ito. Ayan. At tara, samahan niyo po ako mga idol.
Tara tayo mga idol, tara. Punta na tayo.
At dito mga idol ay nakabili na pala ako at di ko na nabidyohan sa pagbili ko. Ay nabili ko pala to sa Helmet House shop ng mga helmet. Ay, ito yun, nabili ko. At dito nakabit ko na yan, pinakabit ko na doon, ay libre palang kabit doon. At di na ako nahirapan.
Tayo ng intercom.
Yan. K Y Pro. Ah, maganda to mga idol daw ay pang-anim na rider. Kayang-kaya mag-connect dito. At ready na tayo para sa ating long rides going to province. Ito yung kwan mga idol, papel niya, tapos ito yung box niya. Tapos ito yung mga accessories na iba. Ah, case na emergency kapag mawalan ka ng accessories doon ay meron pang reserba. Ito yung charger niya. Yan. Ito po yung charger niya.
Ito yung charger. Ito yung sa charger niya mga idol. Yan. Sa charger po yan. Tapos ito yung mga
Tapos meron pa dito yung sa mic.
sa microphone,
Ito yung mga foam para sa headset.
headset.
Yan, para sa tinga po yan, sa headset po. Ito yung mic.
Tapos ito para ito sa microphone na maliit.
Ito yung mic po, mga idol.
Dalawang microphone yan.
Ito yung isang mic para sa half piece, half piece na helmet.
Ito sa office. Sa office po yan.
Sa half piece po to.
Mga microphone.
Ito yung sa whole piece.
Ito siya sa
Whole piece po yan mga idol.
yan.
Yan, nakadikit.
Hold.
Ay magagamit po natin yan kapag may whole piece tayo na helmet.
Hindi siya
Dito sa modular kasi bawal, hindi pwede. Kasi maangat yung kalahati.
isang taong warranty yan mga idol.
Parang half piece siya.
Ay warranty. Ito yung warranty niya mga idol. Ay, one year, one years warranty. Isang taon. Isang taon yung warranty niya mga idol. Yung box tapos yung uh, papel, uh, warrant resibo.
Yan.
Ito siya mga idol. Redcam K Y Pro. At yan lang mga idol, maraming maraming salamat sa aking video. Ay yun lang po, maliit na video lang po yun. Ay hindi ko po na videohan lahat, as in lahat. Pero sa susunod po ay magbibideo po tayo. Bali pala, uwi kami ng probinsya, tatlo lang kami. Tatlong rider kami at kailangan namin ng connection sa bawat isa-isa para hindi kami magkaligaw-ligaw. Yan po, maraming maraming salamat mga idol.